Nay, binanay.
Nan. Bisan baya ako. Amula ko dyan kagamay do panurok mo dumunggo ka.
Oh, tama doon.
Masok. Ay!
Sa waya to
Tama ron, tama ron.
Bakol gitaw.
Oh, tama ron, tama ron.
si nanay tayo.
Tama ron.
Matagreng, matagreng
Okay lang ni pa yan. Tapos tanan, nagtagad pa
Op, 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 op.
karon niya.
sa dati.
Tutuloy mo nakon. Pungko din ha, pungko, pungko, pungko. Nan.
Nga daw, sobra-sobra rin yun, tinyo.
Oh.
Hindi rin sakto tana dyan.
Ano, mamili ka mong duha, magay-danay ka mo, o kung ibalik ang lupa.
Na.
Ay, hindi pa baligya tay, hindi pa
Ah, hindi ko may sagot ah.
Ha?
baligya tay.
Nan, ikaw disiplina ka na ran.
Hindi ko may sagot.
Ikaw disiplina ka nandang duha.
Hindi pa sagot tay.
Amo gani nga nagdesisyon ako, final desisyon na diya, kung hindi ka mga duha mag-ayos, ibalik ang lupa. Pero kung nag-ayos ka mga duha, ang lupa nga ran sa partihan, matuloy na sa inyo.
Ah.
Hindi na pag-ibaligya tay, kinangan mo na mo ng lupa tay mo.
Oh.
Kung nga sa dabi biligyan nyo.
Kay permi lang kamo gawa, tsaka kung malabo mo, ilibayon mo karon.
Ah.
Kung malabo mo karon yung libayon mo, ano na lang kinabukasan niya?
Huwag madahat kami dat paisan. Kung ipatanom na lang itong isa ka puno ng saging sa lupa na.
Hmm. Iya gani ito ya nga area doon, sulod to sa iya ginawanan mo. Ay kung hindi to nagsulod, hindi to siya sana magreklamo.
Ah.
O ikaw Buklan, ayusan nyo doa.
Bisan pa. Magurang ako. Ako magurang. Pag gusto ko ya.
Ah, hindi naman siguro maayo nang imo ya kung mo ikaw magulang gali, ang isang salak samon mo.
Why, why na tay?
Masyado kagid ka idiyador nga klasik tawo. O Buklan, ko sabi sa tao mo tao, kay kung hindi ka mo mag-ayos nga diba, ibalik ka ng lupa para wa ka mo maisan.
Ah, Sige tay, pa, pwede tay. Sabi na tay, ah, ma ano, balong la si Toto, eh,
Ah, malaban, laban gid eh.
Mm.
intindiyon, intindiyon tila
Kaya gani, istoryahan yung duha.
Ikaw ah, Betol. Araw isa ka puno ng saging. Hindi ka patanom sa lupa mo. Hindi pabayaan naman yan ay.
So, grabe mati mo tuloy, kado gali may ano pa, may sala pa, eh, do ikaw pa may gana mga king, kamor nga
Hindi rin sakto rin yun.
Mm.
No? Kung ipabayaan mo lang tani itong saging kung isa ka puno, huwag ka nga tuwagin ito tawayan ito mo.
Mm.
ay, di ka kung ano, sa tunga sa dulunan, ta patamnon, eh, pa, patam, patanom, tigaw tunga
Ti.
Hindi man ko liwan na tawo kita.
saging mo.
Liwan ko ka tawo ah.
Mm.
Ganito na yan, dito na.
O, ti ano, sige doon.
Eh, paano na tayo?
Ayusin niyo yan.
Ako la bala kay Tol.
O.
Ah, hmm.
Eh, baligya na mo na kung hindi ka mo mag-ayos ng duha. Wala.
Kaya balong na si Tol, oh, Tol, na Tol, tayo mo.
Mm.
Hindi gid magpasutel pa yo.
Oh. Hindi kin magpasugot. Ibaligya na taon.
Hindi gid magpasutel.
Ate, baligya ta.
Ay,
Para what the karabla problema, baligya ta na na.
Mm. Oh. Oh, sige, baligya na.
Ano nga binigyan naman?
hindi pagbaligya na, kailangan mo.
Ah.
Ano pa hubiyan naman sa ringadlaw, biyay?
Oh, te usapan nyo gani para nga may pangabuhian ka mo.
Ate problema nyo daw? Anay sagad ba kamo kay rinaway nga duha?
Why na, balong na si Toto.
Mm.
Ah.
Ti karon kon ma si mm.
Okay lang niya kapag aga, okay lang niya.
Pabalong-balongan na kamo hindi man balaw.
Oh, nakainom lang siya pero hindi nabalong.
Nami ba?
Pero karon ko malabo ni kaw ano gwa na.
Ate, problema ruman eh.
Oh, ti mayo lang karon kon hindi ka mo ospital, ay kung ospital nga karon ano gwaan ta, baligya ta japon ng lupa. Abi pag-usapan yung kaduaran para hindi na makuha ang lupa nga ran di baligya.
Ano Eh, dulong na si Toto na sa, ano, sa may balay da.
Oh, sige. Dulong to pag-usapan nyo, ti ano?
Ate, oh, dulong to ah.
Sige.
Kaya ano?
Sobra-sobra ng...
Okay ron?
Ito, okay na may
Kung wala ko nag-ulit kay Jalopang nga di po... Woo!
Ambe ito lah. Wala tol.
Hmm.
Ito ta.
Woo!
Apa nami tayo dulungan sa magurang na.
Ha?
Ah, sa ano sa sa sawa na.
Oh, sige. Ayos doon, ayos doon.
Oh, doon.
Oh.
Hindi niyo pagmitir-mitiran tayo kay Brigya Lupa.
Dulungan sa sawa na.
Ako gid makontra nyo.
Amo gani.
Ay, testingan mo eh.
Ayoson nyo ran.
Testingan mo.
Hmm.
Baligyan naman niya lupa para way ka mo tarawayan nga doa.
Hmm. Oan. Oh, sige doon.
Para hindi ka mo magpinatyan ay.
Pana doon.
Ba ito ganit hindi pagtantugar to.
O gani.
Ambil na tayo.
Oh, sige, sige, sige.
May dong na. Ambil na.
Oh, wala, puli na, puli.
Gani.
Ito, tama na to.
Sa liwat gani, pag tanom timo kay mo, ha?
Puli mo, agad ka mo kabais.
Tanom ka, hindi ka mag-isa kung tanan iba.
Hmm.
Tama ni mo ka suwapag klase tawo.
Hmm.
Ah, kana kana eh, bagong animal ka ba?
Hmm, sige doon, puli doon.
Sagot ka lawas mo, ha? Natabla lawas mo, duduyaw. Hindi ka kumaan magit.
Bila na.
Tanom ka, makaon mo?
Ma
Pa, pabayan ran.
Ka produkto mo?
Matakaan ka ni Oro na ay. Hindi kita akong pusdan ron.
Hmm, dali doon.
Ah, hindi magpuslan.
Bila. Ay, nanay, pula ni sa nanay tay.
Buyat na ka nun!
Ano doon? Hmm.
Tag!
Mas nanay tay daw.
Hindi ka, ano ko man mo?
Okay na uto, uto, okay kami ni utol tay.
Hindi ako mapuslan? Testingan mo kung hindi ako mapuslan!
Oh, tama doon.
Kaya kung tulad oh! Ah!
Hmm.
Be, nay, bila
Hmm.
Mm.
nay.
Nan! Bisan baya ako? Amula ko dyan kagamay do panurok mo dumunggo ka?
Oh, tama doon.
Maso, ay!
Sa kaya to
Sumbakon kinaw!
Tama ron, tama ron. Oh, tama ron, tama ron.
si nanay tayo.
Tama ron.
Matagring, matagring ka
Okay lang ni pa yan. Tapos tanan nagsagad ko
Op, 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 op.
niya!
sa dati.
Tutuloy mo nakon!
Tama doon, dito mo mag-away.
Wala bla.
Dito mo mag-away.
Matagring
Pati nanay doon
Oh,
kay kira
ma.
sige doon.
tutuloy mo kran!
Oh, ano, ano, gano'n, ano, gano'n.
Oh, ayos doon mo. Oh, ayos doon, ayos doon mo.
Oo, doon.
Oh, sige.
Abi pagtanong ka sa inyo!
Oh, puna, puli.
Di ka kumain maghawan?
Hmm. Oh, ikaw, ipos ka doon. Tama doon. Oh. Puli ta.